Oh, diin ba kami? Didi, dida, didi. Ano? Iba man dida. Aha. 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 May yero pa, delikado ni yero. Masagi.
May pa-overnight?
Pa-overnight?
Amo na, dalom-dalom siya.
Nano?
Diin kamo?
Ha?
Pa kamo sa unahan?
Diin ba kita?
Unahan pa kamo?
Kay hain man sinda? Di sana ko may nauna na didi.
Ay, na, mayo di.
Dito?
Parehas man na siguro ini di.
Dili ko aram eh. May nag-aragi na kanina?
Dali na video naman.
Video, video.
Kuya, kami din, sabay kami.
Ah! Ako muna, ipamakita ko. Hi!
Hi guys!
Welcome to my vlog! Welcome! Ako kuya, tawid ako.
Ito na mga boss, nag-swimming kami kahapon. <laughs> Ito. Swimming na may kasamang ano eh, nag-swing-swimming doon sa dagat. At nag-try mag ano, liswit ata tawag nito sa amin. Iwan ko lang dyan sa mga nanonood kung anong tawag. Ito po yun. Yan. Swimming swimming, may kasamang panguha ng shellfish. Yan. So lilinisan natin yan at ano, igigisa. Yan. Madumi kamay ko. <laughs> Yan mga boss, oh. Yan yung huli namin. Hindi naman talaga karir, pero habang nagsiswimming, may nakakapa <laughs> kinakapa ng panang gano'n, no. Ayan, nakakuha kami ng ano, ayan, blood clam. Okay, hugasan muna to, then ano, i-prepare doon.
Honda manay.
Oh, ito na yung ano, nakuha namin kahapon. So, welcome to our cooking show featuring our beautiful, my beautiful wife. Yan.
Hi, hello.
Ginisa na, yan, yan, yan. Ginisa niya na yung bawang at saka sibuyas, yan.
Anong pangalan yan, Papa?
<clears throat> Tapos babanatan yan mga boss ng kamatis na may kasamang luya. Una mo muna kamatis, yan.
Yeah.
Yan, kamatis.
Una muna.
Yan. Okay, ayan, naparami ata yung lagay ko ng apoy. Okay. Sabay mo na bawang. Yan. Ako nagbibideo, ako pa nag-instruction. Ayan, mga boss. Wala tayong repair ngayon. Cooking show tayo ngayon. Kung makachamba, magpapalit na tayo ng karir.
Mag-cooking show na lang tayo.
Ayan. So, yan.
Sunod.
Pakinabang tong ano, habang naliligo kami. Yan, ibanat mo na yan. Ba't kasi akong tinatanong, ako taga-cameraman dito.
Lagay na.
Yan.
Lagay na to lahat.
O, lagay mo na yan. Yan, mix, mix, mix.
Mix, mix lang.
O, ayan na. Yan. Lagyan mo ng tubig.
Ano ba? Sino ba magluluto? Ako, ikaw?
Siyempre ikaw. Ikaw lang yan, prepare.
Naubo pa ako. Yan, add some
Katapos ng tubig.
ano, water. So, pwede namang ano na natin, i-preempt na natin asin. Yan. Yan, ping, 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 ping. Yan. So, antay lang natin yung tubig. Take note mga boss, hindi ako kumakain ito. <laughs>
Gaano ba karaming tubig?
Yan, lagay mo na yan.
Mas marunong ka eh.
Yan. Okay, haluin mo.
Dagdagan pa?
Oo.
Dagdagan pa ng tubig?
Pwede na yan.
Eh, walang sabaw. Damihan natin ng sabaw.
Okay, tama na yan. Takpan mo muna at pakuluin.
Okay.
Okay, pakuluin natin ng mga 5 minutes mga boss. Papalambutin pa yung ano. So, mamaya kulo na. Ayon sa expert natin, dapat daw ano, pag kumulo na, kunin na agad. So, ilalagay na natin yung gulay. Ito pala yung expert natin, si Mama. Hi Mama. <laughs> Hi.
Ay.
<laughs> Hi lang. Yan sabi niya, kailangan daw ano.
Ano pa, mali ako. Ay, matigas. Sabi ko sa'yo, hindi tayo ang sabaw.
Dagdagan mo ng tubig. Alam mo naman dito tira natin, pacham. Pacham po yan, pacham. Pachambahan style.
Pachambahan. Kunti na lang yung
Naman siya na si Kaido kay nagkaparaan na sobra ng ko kana.
Ayan.
dagdagan natin sa
Malupad na siya na.
So, kunin na natin to. Ako na mismong babanat. Ping, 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 ping. Yan mga boss. Binanatan ko na. Yan. Tapos titimplahan na lang yan. Dinayos na. Yan. Kunti lang mama. Yan.
Dagdagan natin muna ng
O, tapos timplahan mo.
kasi masarap yung sabaw.
Yan. Misis ko mahilig sa sabaw.
I like sabaw.
Kahit magluto siya ng paksiw, gusto niya maraming sabaw. Adobo, maraming sabaw.
Lahat ng klase.
Ang pinirito lang, <laughs> walang sabaw. Kung pwede lang ang pinirito, lagyan ng sabaw na lamang. Okay na?
Lagyan pa natin ng asin.
Timplahan mo.
Asin pa.
Nilagyan ko ng asin yan.
Ay!
Kanina.
Kunti lang. Madami yon.
Tikman mo na lang. Timplahan mo.
Palutuin muna natin yung gulay. Tapos pag once na ano na, naluto na siya. Ah, luto na to kasi bumuka na oh.
Oo, oh, luto na yan.
Tingnan mo.
Yan po yung signs na luto na yung shell clam.
Bumuka na siya. Tsaka lumalabas yung ano.
Yan. Okay.
Lumalabas na.
Luto na rin gulay mo, mama. Timplahan mo na.
Wait, hindi pa masyado. Mamaya pa konti. Lagyan pa daw natin ng magic sarap.
Hindi tayo sponsor, bakit ka nagbanggit? Sige, diretso. <laughs> Wag na, wag na. Ano, saglit lang. Nagbablog. Okay na.
Takpan muna natin konti para maluto maigi yung gulay natin. Mamaya natin titimplahan. Takpan muna.
Okay, yun, yun.
Ilaw pa yun.
So, ayan na mga boss. Yan. Okay.
Takpan muna natin ha.
Okay, sa next clip ay ano na tayo, Tikiman taste, Tikiman style. So, ayan na po yung niluto natin.
Oh.
Sasamid pa ako. Yan, sige. Titikman na kung anong lasa. Yan.
Yan babayo sa suka.
Mainit, mainit.
Init?
Sige. Yan po, yan. Dandahan i-pull out.
Wow, ang sarap.
Yan. Siguro kung isawsaw sa suka, mas masarap pa yan.
Pwede. Sawsaw sa
Mahanghang.
maanghang na.
Ah. Yan.
Init? Okay na.
Oh, hindi, hindi pa. Sige ka. <coughs> Ano ba itong <coughs> natin?
Sarap pa.
Sabaw. Sige na, tikman mo nga.
Ilang years na ako hindi nakatikim nito ah.
Yung sabaw, kumusta?
Yung sabaw?
Yan, nag-ready na si mother ng ano, suka.
Siyempre, masarap. O si mama naman, titikim si mama.
Mama, magre-review daw si mama. Yan, si mother. Ito yung ating in-house expert pagdating sa cooking. Yan. Siya yung nag-advise na kailangan daw ay alisin agad sa apoy pag kumulo para hindi kumulubot o tumigas. Yan. At ayan din po yung technique sa pagdukot. Yan. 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 Ayan.
Ito ang sarap.
Ayan. Yan. Liswit sa atin yan. Uy, nahulog pa.
Nahulog pa.
Ayan.
Tapos isasawsaw sa suka.
Ayan. Yun ang pinakabis niya, suka. Yan.
Sa maanghang.
Oh, manghang.
Wow, ang sarap.
Yan, oh, di ba? Nag-swimming lang kami kahapon, may ulam pang uwi. Okay, hindi na natin guguluhin at bibilo na silang kakain. At ako kakain na din.